Naman at magandang hapon dito sa driver ng 5125. Driver Meliapre. Budots!
Shout out!
Ayun! Oh, bago rehab din itong 5125. Bago rehab din po ito. Ayan, biyaheng Bisaya po ito. Oh. Ayan, oh. Dati ang bangko nito ay Candy Grass. Oh. Ngayon ay bago na, kulay itim at orange na may transparent na plastic, no? Ang kanyang hairdress. So, biyahe itong Palumpon, via Isabel. Oh, ito. Hino RK, Hino RK ito. Replica ito ng King Long Jingwan. Ayan, no? Ayan, may mga pasahero na sila. Complete yan. May stereo at may malaking TV. So, dito talaga ay senior sana. Senior, ang upo dito, senior, PWD Buntis. Dito sana. Ate, shoutout ka muna. Yan. Nasaan ang biyahe mo, ate? Ha? Palumpon, Bisaya. Ha? Bisaya. Yan, shoutout ka muna sa iyong ano, kamag-anakan. Dali na. Yan. Ayaw, nahiya si ate, nahiya, nahiya. With her dress. Kortina niya ay red, red ang kortina. Bagay na bagay sa bangko. Yan, magandang hapon po. Shoutout po sa inyo.
Hi, shout out.
Yan. Sir, shoutout po. Magandang hapon po. Ipa safe trip papuntang Bisaya kayo. Yan, doon ang tulugan ng driver. Doon sa likod. Pinakadulo. So ito ay magiging 47 seater na lang. 47 ang kaupo. Okupado ng dalawang bangko ng driver natin. So yan, napakalakas ng aircon, no? O yan, malakas ang aircon. Oh. Yan, bago. Malinis na malinis, oh. Talagang pulidong magawa ang Del Monte Motor Works. Siyempre. Yan, bagay na bagay din yung kulay blue flooring dito sa kulay ng upuan at ng siding. Yan, napakaganda, napakaganda, napaka linis nitong 5125. Oh. May mga seat number yan, oh. Ayan, hindi malilito ang pasahero natin. Naupo, pasakay. Yan, ingat po kayo sa trip, mga sir. Yan.
Ano po seat number niyo? Ano? Ayan, 878. Ito, 78.
Tama yan.
Ayan. Ayan, upo na po kayo. Ayan, ang harap ng 5125, oh. Bagong-bagong rehab ang 5125, oh. Itong exterior. Napakakintab, napakakinis, oh. Talagang maganda magkakapintura. Pati gulong, mga bagong gulong, oh. Ayan. Ayan po ang likod ng 5125, oh. Palit lahat, pati mga ilaw, yan, bago lahat yan. Pati clearance light, bago lahat. Ganda, galing. Yan, safe na safe sumakay dyan dahil ang mga drivers niyan, yung mga dalawang drivers ay mga veterano na dito sa DLTB Co. Matatagal na po yung mga driver na yun. Yung aking nakausap na driver na yun ay 10 taon na po yun dito sa Mel Yapre. Halos kasabayan ko po yan. Si driver Mel Yapre. Yan, ang stribo po niyan ay lampasan din. Yan. Stribo, lampasan yan. Tagusan sa kabila. Kaya maraming may sakayan na bagahe. Yan, oh. Shout out kay Sir Asi Clifford Monte. Yan ang iyong papa. Oh, yan, oh, yan. Siya ang driver nitong 5125. Papunta nga Palompon, Leyte. Yan. Shout out naman, shout out. Yan, mga veteranong driver yan dito sa DLTB Co. Biyaheng Bisaya yan, oh. So yan, yung mga pauwi papuntang Bisaya, yan, oh. Papuntang Palompon, sakay na po kayo dito sa 5125. Pipick up ito sa Pasay at Novena. Abot na abot pa po kayo dito. Nandito pa ito sa Buendia. Yan, marami pang bakante. Pwede pa kayong humabol at makasakay. Yan ang ating mga driver, si driver Chopi Lamonte at saka si Mel Yapre. Mga veterans driver yan dito sa DLTB Co. Kaya safe na safe kayo dito sumakay. Matining magpatakbo, mabait. Yan. Masikaso sa mga pasahero yan, mga yan, oh. Yan. Hino RK.
Ayan, bali sa po 5125 oh. Ayan. With driver Monte, ang naka on wheel ay si driver Monte. Bye, Monte! Ingat, ingat, ingat! Yan, dadaan po yan ng Pasay para pumick up ng pasahero sa Casa Turbina. Yan, bagong-bago ang intap. Yan, napalabas na yung 5125. On the way, going to Palompon via Isabel. Yan, nalabas na, nalabas na. Kintab talaga, oh, talaga, oh. Kintab. Via Isabel pala, via Isabel. Driver Monte at driver Abel Japre. Hindi, mga bagong gulong niya, no? Have a safe trip. Bye-bye. Yan, busy-busy na naman mga taga Buendia. Rush hour po ngayon. Marami pasahero dito sa Buendia. Pan Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu at Santa Cruz. Daet, Bicol, Bisaya. Siyempre, maraming pasahero ay lokal. Yan, atras itong 501. Driver Andy Gioho, naka-extra na ko dyan. Yan, kompleto ang pila niya, no? Mga pasakay, punta na po kayo dito sa Gil Puyat Station para makasakay sa DLTB Go. Pauwi sa inyong probinsya.